Ayan guys, ang dami nating na-harvest na itlog. <laughs> Oh, tiba-tiba tayo. Ay, dami. Grabe, blessings. Ah, ang hirap lumabas kasi mababa lang yung ano, yung ating <laughs> kulungan. Ay, ay, ay. Ayan guys. Ah, mangunguha tayo ng itlog. Ito. <laughs> Ang ating mga manok. Kasi nakita ko nung isang araw, nagpakain ako. Dami ng itlog. Kaya, ayun. Samahan niyo ako mag-harvest ng ating mga itlog. Ayan, ang ganda ng mga pine tree, oh. Oh. Ang ganda ng mga pine tree. Ayan, namumulaklak na nga pala yung mga ano natin. Ayan, oh. Yung mga plum. Ayan, napakaraming plum yan guys. Daming plum. Ayan. Hintayin natin itong ating mga manok. As usual, dito na naman tayo after work. After work. Pero ngayon, mag-harvest tayo. Eh, naipit siya, sorry. Ayan. Oh, kumusta kayo? <laughs> Ganda nila tignan, dami oh. Oh, kumusta kayo? Ah, dami nila guys, oh. Ganda. Sarap may alaga, nakakatuwa. Stress reliever natin. Ayan oh, may mga itlog na rin dyan oh. Nagkalat na guys oh. Oh. Kunin natin. Mahirap kunin. Hugasan lang natin eh. Okay na. Oh, di ba? Meron pa nga doon, alam ko, nalaglag nung isang araw, nakita ko dyan. Oh. Tapos pagka ako, nalalaglag na rin dyan, oh. Itlog nila. Eh, wala, wala ngayon. Ayan. Oh, meron na rin nangingitlog dyan, oh. Saan-saan na sila nangingitlog. <laughs> Dalawa. Dalawa. Oh. Oh. Pero bago natin kunin yung itlog nila guys, pakakainin muna natin. Ano lang yung kwan, dagdagan natin. Dagdagan ko na lang bukas yung kakainin nila. Oh. Dagdagan ko na lang bukas yung kakainin nila guys. Yan. Ayun. Diyan yung mga sisiw natin, oh, winter na sisiw. Yung uh, napisa nung winter, kawawa naman sila. Ni, may itlog din na rin pala yung, paano ko kukunin yun? Ayan, nangitlog na rin pala to.
Nangitlog dahil sa feeds, oh. Yan, malalaki na sila. Namatay yung iba guys. Walo yan, namatay yung ano iba. Ah, apat na lang yung natira, oh. Kawawa naman. Ayan. Oh, yan yung mga itlog nila guys, oh. Ah, <laughs> oh, dami, oh. Oh, ah, libre na naman tayo sa itlog. Ayan, oh. Oh, kunin na natin lahat yung itlog muna nila kasi hindi pa ano, hindi pa napapanahon para papisahin natin sila guys. Kaya kunin muna natin. Ayan. Kunin muna natin yung itlog. <laughs> Mayangkit ang liit. <laughs> Ang liit naman ng itlog na yan. <laughs> Ang liit. <laughs> Oh. Nay, sorry. Uh, alaglag. Oh, di ba? Ang dami, oh. Dami, oh. <laughs> Ang dami. Huh? Dami guys. Daming itlog. <laughs> Kakatuwa. Oh. Ah. Marami na naman tayong abasto nito. Oh. Yan, yung mga mag-order ng itlog dyan. Order na kayo. Oh. Itlog ng uh, native chicken.
Seriously.
Oh. Dami pa dito guys. Oh. Oh, dami pa dito. Oh. <laughs> Oh, ah, dami oh. Ah, tiba-tiba tayo sa itlog. Tiba-tiba sa itlog. Oh, dami guys. Oh. Oh, di ba? Hmm. Tiba, tiba sa itlog. Meron pa dito. Ni, yung klaseng itlog yun. Ibang kulay. Iba yung kulay ng itlog. Oh, ibang kulay guys, oh. Ah, itlog yata ng Texas to. Oh. Ibang kulay, oh. Itlog yata ng ahas to. <laughs> Oh. Anong klaseng itlog to? Ngayon lang ako nakakita dito sa manok ko ng ganitong itlog. Marami pa dyan sa loob guys yan. Yan, kunin natin lahat ng itlog. Pakita ko sa inyo kung gaano karami yung ating mga harvest na itlog ngayong araw na to. Ayan, oh, meron pa dyan. Oh. Ah, ang dami ito nung nakaraan kaso natabunan na yung iba, oh. Hindi ko kasi, eh, hindi ko kasi kinuha eh. Ayan, oh, dami oh. Oh, oh. Meron pa ba dyan? Meron pa dyan, wala. Ayan, dito meron din oh, dami. <laughs> Oh. Ay, hindi nyo makita. Dami dyan. Dami din sa loob oh.
Ah, dami. Ah, dami guys. Oh. Saka ko na kasi sila papipisahin pagka ano na, pagka tapos na yung yung uh, winter guys. Ano, grabe yung dami ng itlog oh. Dami. Ang dami pa guys. Grabe yung itlog oh. Grabe, dami. Ayan oh. Ha. Ayan guys, ang dami nating na-harvest na itlog. <laughs> Oh, tiba-tiba tayo. Ay, dami. Grabe, blessings. Ah, ang hirap lumabas kasi mababa lang yung ano, yung ating <laughs> kulungan. Ayan guys, tingnan nyo naman yung ating na-harvest. Ah, naku po, hindi ko mabuhat sa bigat. Ah, hindi ko kaya mag-isang kamay guys, mabigat. Grabe. Ayan. Oh. Ayan guys, ito lang naman yung ating na-harvest. Tingnan nyo, napakarami oh. Galing lang sa ating mga manok. Oh. Delivery na naman tayong ulam, di ba? Libre na naman tayong itlog. Napakamahal ng itlog dito sa New Zealand. Kaya ayun oh, dami oh. Oh. <laughs> Napakasarap ito ilaga lang. Ito lang inuulam ko sa umaga. Pagka breakfast, ito lang kinakain ko, kape, tsaka tinapay, tsaka ito lang guys. Dalawang itlog lang kinakain ko sa umaga. Kaya nakabawas konti ng timbang ko. Ha. Yung ating mga manok oh. Oh, ganun lang. Ah, kaya yung mga nandito sa New Zealand na nasa farm, kung allowed naman kayo mag-alaga ng mga manok, ayun, mag-alaga kayo guys. Pero magastos din sa feeds, kasi sa totoo lang. Kaso nga lang kasi hindi ko na iniisip yung feeds na kakainin nila. Ang iniisip ko yung nalilibang ako guys, yung uh, uh, may stable naman tayong trabaho dito. Kaya ayun, napaka ano na sa akin, napakasaya ko na na, na nakikita yung mga alaga ko na masaya din sila, parang ganun. At uh, syempre nakaka-harvest tayo ng manok. Ayan, laki ng ating tandang oh. Ayan. Ayun guys, ayun, kaya sana nag-enjoy kayo sa panonood dito ng ating video today at napakarami nating na-harvest na itlog. Ayun, blessings na naman ito guys, galing kay Lord. Ayun, God bless and bye-bye.